What's up, mga kainsan? Yo, mga kainsan. Magandang umaga po. Kami po muna ay nag-aano. Nag-aano po, nandadala po. Yan. Yan po ang ating huli. Kami po kanina pa. Kami po papunta doon sa tinatawag na Patay na Layon, mga kainsan. Ito lang po ay dito sa may ano, Malagonlong. Yan, kasama po natin si Sanjo. Dadalawa po muna kami ngayon. Ngayon po ay araw ng linggo ay. Mamaya po naman makaaga, family day po. At sisimba po muna, mga kainsan. Kukuha lang po kami ng pang-ulamin. Masarap po ihihigop ka man laang ng sabaw ay. Sariwa po ba? Yan oh. Ah, tilapia po. Sariwang sariwa. Yun, ispatan yung malaking yun. Yung malaking batong yun po. Tawis, utoy. Ang liit. Tawis. Nawala yung tilapia ang malaki eh. Ayun, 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 ayun. Yo. Yo. Tawis. Ito, mga kaisan, oh. Liit naman. Tawis po. Nawala isa. Nawala isa. Nagpunta dito. Nagpunta dito. Sa kabila. Oo.
Daddy yan.
Dalawa pa.
Daddy yan.
Dalawa.
Kaya mga kaisan, yung isa oh. Daddy yan. Ha. Are oh, dalawa. Laki no.
Ang laki.
Ang mga kaisan, laki. Yan. Ang laki ng isa yan. Ayun. Are isa, karasarapan po. Oh. Marami-rami sa area are. Ano to?
Oo.
<laughs> Mga kaisan, marami po. Yan si Sanjo mga kaisan. Yung ating kaibigan. Ano to?
Ay, dito pala ang tayo yan. Dami na ulit natin ulit.
Dini palaang po. Mga native tilapia.
Nay. Ito tayo pala sa hindi niya. Yan isa hindi.
Wari kari pang ilalim ang ano na rin. May pang isang tipo na mga kaisan. Para nagiinom yan ano to. No, minsan nagdalawang tipo daw kayo ah.
Yeah, yung pinsan ko ang gamit sa akin.
Kayong dalawa ni pinsan.
Yeah.
Ay ako na may dumating na tao. Kaya sabi ko ay ako'y hindi man na makakapag ano. Ah, malaki-laki po aray.
Native tilapia.
Native tilapia po. Kaya masarap ng sinabawan na yan. Oh. May kamatis po. Ah, ah. Toy, meron. Meron, dali.
Sumuot dito sa malaking bato eh. Ang laki ng bato. Puti, paa mo, paa mo. Baka nakawala na. Nakawala pa, walang Diyos. Pagkalaki ay. Walang Diyos. Nawala. Umangat ay, umangat na rin bato ito eh. Sayang. Ang laki pa man din eh. Napakabigat ng dala natin, mga kainsan, dala. Napilwag sa laki ay. Panalo ito eh. May malaking hipon na eh. Ang bibilis. Ang bibilis mga kaisan. Para malaki ang tubig.
Ano? Nalakang tubig. Tamo to, tamo. Pansin mo. Pagkalapad. Mga kaisan, lapad. Nahuli po ni Sancho.
Ang laki.
Ang laki. Mga kaisan, lapad. Aba, pagkakalapad-lapad.
Angat na natin.
Oo. Oh, lapad oh. Oh, mga kaisan. <laughs> Oh. Aring layon na ari. Galing na ari sa ano, mga kaisan. Galing na po ito ng dam na ito, ano?
Oo.
Ito po yung ikalwa. Siguro malakas ang ulan sa Ilaya sa atin.
Kaya nga.
Ang laki. Ari ba malalim? Sancho, maliit lang ari.
Mababaw lang yan.
Babaw ba yun?
Mababaw yan.
May isda ang ilalim utoy. Mga kaisan, napakagandang spot po. Medyo malalim lang ang ari. Lalim yun.
Subukan ko mga kaisang mga ano, mamarin. Malalim po rin ay.
Malalim na rin.
Malalim ano ito eh.
Ang dami ito. Ano bang style nito mga kaisan? Gurami. Pakadaming gana rin po. Oh. Ari. Parang bakuli. Hindi ko po kinukuha. Ang dami. Gurami ata yun. Ewan. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Aray ko. Ah. Yeah. Aba. Kaya na magsakat eh. Bumaha na po. Na ano na. Nataas na po ang tubig. Ah, mga kaisan, yung Malagonlong Bridge. Dito lang po kami galing. Lumaki na ang tubig. Oh. Malakas ang ulan sa Ilaya. Amo po. Ayan oh. Oh, utoy. Yan, dami tilapia.
Ayun, oh, lalaki, lalaki.
Ha? Ang lalapad din, oh.
Ayun, ayun pa sa may bato.
Yun nga, yun, sa ilalim na yun.
Yun, yun, dalawa.
Dami. Kitang Maganda abot kaya sa baril.
Dalawa magkarate. Abot yan. Namamaril dito na pwesto.
Dito ang pwesto, ano?
Oo, ayaw, dapat dun ah. Dalawa oh. Ah, lapad noon, kalayan liit.
Hmm. Oo. Ha? Ito, mga kaysa, may nangingilaw din dun, oh. Ah, may nang ano. May namimingwit sa kabila. Ay, laki, oh. Ito, eh. Laki. Malaki, oh. Yun, yun. Kita mo, ito, eh. Sa susunod, dyan kami pupisto sa ilalim, mga kaisan.
Malalapad din dyan ah.
Yun, oh. Yun, ito, ari, ari, ari. Yan, isa.
Siya nga ano.
Yan, lapad.
Papakalapad. Ah, yun.
Yun, yan, alis na. Ang dami mamimingwit, mga kaisan, mga lusinahin. Ari po, oh. Yan. Mga dayo po, lusina, Pagbilao. Nadayo po dito mamingwit. Pang-ulam na nga naman, masipag ka lang ay. Yan. Tilapia, hito at dalag. Mamaya, ang dami pong huli na yung mga yan. Okay na po yung huli namin, marami-rami na. Sasabawan lang po. Mga kaisan, kadluan po. Kadluan ng bayan. Yan po galing sa bukal na malaki, oh.
Nan, ayos na utoy. Sarap na rin sa bawan. Sasabaw mo din utoy.
Oo.
Oh. Hindi na.
Sige, Kaisan. Thank you.
Hala, utoy, hala.
Salamat.
Oo, salamat din.
Oh, salamat.
Oo. Sige, thank you.
Thank you.
Oo. Mga kaisan, niluto na po natin sa bahay. At bigla na pong lakas ng ulan, hindi na kami nakapagluto doon. Ari po ay ano, kamatis na may sabaw. Nilaga lang po, tsaka luya, paminta, sibuyas. Ay, ari na. Kakain po. Mga kaisan, solve ay. Nari na po, si Kuya Iwan po. Ah, ah. Ulam pala po. Sabaw pala po yung ulam na. Kahit araw-araw po yung gana rin. Sariwang-sariwa ay. Ah, ah. May manok pa po oh. Tira ng mga bata. Solve. Napakahusay po eh. Naku po.